Ayan guys, kakain kami. Ako lang lagi hindi nakukuha ng kamera. Yan na guys, ang pork sinigang. Sarap. Maglagay na kayo ng sabaw. Guys.
Yung bunso niyo? Hindi po, tumulog po sa akin.
Ayan. Bawas na. Ayan guys, kain na kami. Ang diskarte namin guys. Ano, nagbaon kami ng kanin. Para ulam na lang bilhin namin. Yan ang diskarte. Malupit. Baon ng kanin, ulam na lang ang bilihin. Yan ang hindi pa nagagaya ng iba. Nagsaing kami ng apat na tsopa. Dami pa. Ayan. So ayan guys, ang technique. Pagkakain kayo sa labas, magbaon kayo ng kanin para ulam na lang ang bayaran nyo.
Yan guys, ang pinagbabawal na teknik. Apat na tsupang sinaing. Doon lang natira. At least ulam na lang bibilihin. Di ba? Ang mga diskarte. Malupit. Kala nila kung ano lang nakalagay sa Tupperware, kanin pala.
Ulit.
<laughs>
Ang bilis ng
Bakbak eh.
Ito, oh. Ano? Makainin mo lang.
Busog na.
Hindi, sipunan mo. Sipunan mo ang ano.
Walang guard. Walang guard tapos yung paggabi po, parang tahimik.
So ayan guys, nauna ko na tapos kumain. Ayan. Tayo tayo sa labas. Ayan. Maraming salamat sa panonood. Dito lang yan sa Barangay Poblacion, San Vicente, Palawan. Ang oras alas 8. Kumain po kami sa labas. Salamat!